Okay guys, dito tayo ngayon sa may Jones Bridge. Update po natin tong Jones Bridge ngayon. Time check po natin ay four thirteen na po ng hapon. Ayan. Silipin lang natin to. Yun lang. Yun lang ang nandito sa Jones Bridge. Yung basura dito, ayan, nagkalat oh. Nako po. Basura. Nagtatapon dito ng basura. Dapat yata to, aksyonan to. Oh. Basura dito sa Jones Bridge. Ako po. Dapat to makita to ng ating mga maglilinis. Ayan. Yun lang. Kami dito po, ayun oh, yung mga nagtatapon pa rin ng basura dito sa may gilid. Ang dami. Wala talaga. Pinapaganda itong Jones Bridge, dinudumi naman ng mga dumadaan. Siguro yung mga naglalakad dito, dyan na na tinatapon. Dapat hindi kayo nagtatapon dyan. Kasi oh, pinapaganda natin itong Jones Bridge oh. May basura lang sa may gilid. Diba? Ganda-ganda ng Jones Bridge oh. Meron na ganito oh. Kaso nga lang, yung pinagputulan ng mga sanga-sanga dapat makuha rin to. Para maganda lalong tignan. Yun. Ito yung ano, ito yung Esplanade. Sana makuha yung basura doon, no? Para ano, maging talagang malinis na lang tuluyan. Yun lang. Pati itong ano, Jones Bridge ay nilalagyan din ng vandalism. Wala talagang ligtas sa mga ano. Pati itong ano, Jones Bridge nilalagyan ng vandalism. Oh. Basura, tapos vandalism, nilalagyan ng pentel pen ng mga tao. Dapat hindi sila naglalagay ng ganun. Ito bagong pintura pa lang, ang puti, ang puti ng ano, Jones Bridge oh. Nilalagyan ng pintura. Ayun po, masaklap dun. Nilalagyan ng ano. Ito po oh, guys oh. Hmm? Sino ka man nagsulat niyan, binababoy mo yung Maynila. Hindi ka masaya sa ginagawa mo. J, J G S. J G S meron, J G C. Meron pang puso oh. Binababoy mo yung ano, Jones Bridge. Dapat, ay, ito po, oh, oh, oh. Shoutout kay Jay. Dapat di ka naglalagay ng vandalism dito. Ayun oh, guys oh.
Lalagyan ng vandalism itong ano, Jones Bridge. Lalagyan ng ano, pentel pen. Dapat mahuli yan, sino susulat yan eh. Mahirap magbintang, siyempre wala naman tayong katunayan na may nagsulat niyan, sino. Pero sana, kung sino ko man nagsulat ng J na pangalan niyo, T J G C, burahin mo, ito pa oh. Oh. Temple, Cyro. Dapat hindi kayo nagbabandalism ng ganito guys oh. Grabe naman kayo. Oh yun. Pag nahuli kayo ng ating buwan pamahalaang gobyerno nagsusulat ng ganyan, malamang papakain sa'yo yung ano, pentel pen mo. Papabura sa'yo yan. Dapat hindi nyo binababoy itong Jones Bridge natin. Ganda-ganda ng Jones Bridge, binababoy nyo. Bagong pintura, tapos yung ano, oh, bagong flashing din. Oh. Dapat di ganoon guys. Dapat hindi kayo naglalagay ng mga vandalism dito sa Jones Bridge. Ang ganda-ganda oh. Pinapaganda to ni Yorme. Pagkaupo kagad ni Yorme, ito agad anong ano niya. Pinlashing kagad. Ito pa, meron pa guys oh. Eva naman. Na, tatlo, tatlo na po yung nakita ko dito na sulat ng ano, ano, ng vandalism dito. Ganda-ganda ng ano. Ay. Prince Gerald, add mo na lang. Grabe. Oh, ayan oh, sikat ka na. Prince Gerald, add mo na lang. Dapat hindi kayo nagsusulat ng ganyan sa Jones Bridge. Di ko lang alam kung meron din sa kabila. Kasi dito tayo sa side na to, eh, dumaan eh. Favorite nyo no? Panglima na yun. Panglima ba yung nakita kong sulat na yun? Na nilagay nila dito sa Jones Bridge natin. Na dapat hindi dapat ginagawa yun. Dapat to yata maglagay din tayo ng C C T V dito sa Jones Bridge para hindi na sila makapagsulat doon. May una, basura. Tapos pangalawa, vandalism dito sa may mga Jones Bridge natin na sinusulatan po nila. Yun lang. Nakakalungkot doon. Buti wala na oh. Natigil na kasi malapit na tayo sa ano eh, police station dito, malapit dito kaya hindi na sila makakapagsulat na kanilang mga pangalan dito. Prince Gerald, add mo na lang, yun ang pangalan. Tas yung J, tas yung Eva, yun yung mga pangalan na nakalagay dito sa Jones Bridge.
Dapat hindi nyo sinusulat yung mga pangalan nyo rito. Kung gusto nyo isulat yung mga pangalan nyo sa papel, huwag sa may, huwag dito. Ayan, kompleto pa naman yung mga ilaw guys. Oh, may dila pa si kuya oh. O, yun po yung update natin dito guys sa Jones Bridge. Sana lang, wag na sana maulit. Ah, lagyan po nila dito ng ano, vandalism. Hmm. Dito naman tayo sa may ano guys, sa may likod ng ano, Jones Bridge. Silipin natin to. I-update din natin itong likod, no? So ito po. Yun lang guys, no? Sana wag na sana maulit yung ganung bagay. Sana mapinturahan ulit ito Jones Bridge na kulay puti. Pinturahan na lang nila ng puti ulit yun. Nang sa ganon, matanggal yung pangalan ni Eva, tapos si Gerald, yung Prince. Ito pa oh, R C, R C J John. Hindi masaya sa ano. Grabe naman. So ito po yung ano, yung ilalim ng Jones Bridge natin. No? Six feet. Yun lang guys, nakakalungkot eh. Dapat hindi sila nagsusulat ng pangalan doon sa may tulay na yun. Dahil ano eh, pinapaganda eh. Oo. Pinapaganda natin tong Jones Bridge tapos binababoy nila. No? Kasi nakaraan lang, pinlashing po yan eh. Pinlashing, tapos pininturahan din para mabuhay ulit. Tapos nakita lang natin. Nakita lang natin kanina, naglagay lang sila ng ano, naglagay sila ng pentel pen. Sinulat yung kanilang mga pangalan. Eh, pag ganun nangyayari, sana bantayan ng ating mga ano, sino nakatoka ron para di na maulit. Date po natin ay ano, Wednesday po ngayon, tapos uh, July sixteen, twenty twenty-five. So yun po yung ano, yung update po natin na sa Jones Bridge na may basura sa may gilid. Sana ma-actionan. Tapos yung mga nagsusulat po sa Jones Bridge ng pangalan nyo, sana, sana hindi na maulit. Sana wala, wala nang gumawa yun kasi nabababoy nyo yung Maynila eh. Hindi magandang tignan. Pag may, pag may na ano pa tayo ng ganyan, sana Maputol yung kamay mo. Huwag naman, hindi. Sana huwag mo na sana ulitin. Joke lang po yun ha. Sana hindi wag mo nang ulitin yung ganung bagay na magsusulat ka sa Jones Bridge na pangalan mo. Kasisikat mo ba yun? Hindi mo kasisikat yun. Naiinisan ka ng tao. Kumbaga parang ano yung sa opisina, yung parang pabida, yung ganon. May pabida, O A, yung mga ganyan, ganong, ganong nangyayari, senaryo eh. Ano ka eh, pabida ka eh. Sinusulat mo yung pangalan mo sa Jones Bridge eh. Na dapat hindi naman dapat. Wala kang ilulugar mo yung sarili mo. Na wag mo, wag mong baguhin yung pangalan. Ang ganda-ganda ng pangalan mo, Eva, Gerald, Prince. Tapos susulat mo lang sa may ano, Jones Bridge. Eh pag nahuli ka, patay ka. Magagalit sa'yo si ano, si Yorme. Dahil pinapaganda nga yung Maynila eh, binababoy naman. Sana wag na lang maulit, no? So, balik-balikan natin yung Jones Bridge na yun. Sana mawala na yung pangalan na yung ganun, ganun pangalan. Sa pinturahan na lang ulit. Okay guys, ito lang natapos yung update natin. Salamat po. Manila, God first.